So, nandito kami ngayon. Susulong kami dito sa mga kalaban. So, umalis to kayo. Alis to, alis to. Grabe yung suot to, gra.
Sa likod mo, sa likod mo.
Grabe yung training dito, no? Mm, Di ba? Dito mo mapagpantanan to kung mabaho ang hininga mo.
That's na.
Mm, amoy bawang. Sibuyas. Naamoy ko na, mare.
Ah? Sobra?
Ano to, mare?
Sige.
Ang dilim dito, ah.
Diliman.
Dilim dito, grabe.
Di makaya kita sa tuwag eh.
Kaya? Are you okay, guys?
Kaya.
Are you okay?
Yung cottage.
Uy, masira yung bangka ko, ha? Mag-ayos-ayos kayo.
Takoni mo, takoni.
Dandahan ka mo. Ay, ayun, ayun.
Irade mo, pugso na dig. Sige, dito ko dito.
Oh, sige na.
Itulak mo.
Ano man na magtudloy?
Eh, tuwad daw.
Ah, pabante.
Ano, ano mo tuwad? Ang, ang daming bato.
Tuwad mo ka.
Ang ganda ng mga bato dito, oh.
Sige, ano maka video ka?
Oh.
Ito yung tinatawag natin yung bato.
Ayan ang... Uh. Loy, tarungan, Loy. Kinutuwad na ko, Loy. Ang daming bato dito, oh. Gawa pa to sa sinuunang panahon. Ayun, oh, tingnan mo mga bato, oh. Kaganda kikinang-kinang ng mga diamante, oh. Uy, for the go. Ayan, oh. Ay, may mga tubig silang nilalabas. Ayan, tumulo na. Mm.
Pikas, bawi.
Ayan.
Oo.
Ah, ito ay mga shells pala siya sinaunang panahon. Mapapansin niyo, oh. Yung ulo niyo. Oo nga, sinaunang panahon ng mga shells sila, oh. Parang it takes years or time na naging ganito siya. Hoy. Diba? Lumabas na tayo. Ayan, nakalabas na po. Malapit na pong labas na. Ah, labasan.
Hindi ako malabas.
Loy, okay na, Loy?
Okay na.
Salamat, Loy.